Aba, ay agang-aga, sino kayang kaaway ni Kapitana? Ngayon ay mag-exercise muna ang inyong kapitana. Para sa darating na eleksyon ay malakas. Woo! Manalo! Maglingkod sa inyong mga kabarangay. Ayuda ang ibibigay sa inyo, ibibigay sa inyo. Ayuda! Ibibigay sa inyo, ibibigay sa inyo ng inyong kapitana. Ayuda! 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 At maya-maya nga ho'y napadaan ang isa niyang kabarangay. Magandang umaga, Kapitana. Oh, magandang umaga. Saan ka ga? Agang-aga ah. Hini ho, kay Kapitan Tiburcio. Ako sana hihiram ng 10,000. Wana, hulugan ho sa card. Ay, ako'y walang panghulog. Kay Kapitan Tiburcio, wala yung pera. Sa akin pa nga ay nahiram. Magkano kang hinihiram mo? 10,000. Bibigyan na kita ng 20,000. Huwag mo na lang ang pagsasabi ha, kahit hindi mo na bayaran. Ayos na ayos sa akin. Bibigyan na lang kita. Huwag mo nang bayaran. Aba, ay maraming salamat ho, Kapitana. Eh, ngayon pa lang ho, sinasabi ko, kayo panalo na. Maraming maraming salamat ho. Panalo na kayo ang Kapitana uli. At sa punta nga hong iyan ay hindi napigilan ni Kapitana ang mapaiyak at mapaluha. At muli nga po nag-exercise ang inyong Kapitana para po siya ay malakas sa darating na halalan. Sige, ihataw mo pa, Kapitana. Giling lang ng giling. Maya-maya nga ho, ay may dumaan uli na isa niyang kabarangay at siya ay binati. Magandang araw ho, Kapitana. Saan ka ga? Agang-aga kay Yagyag. Dini ho, kay Kapitan Lupin. Eh, ako ho'y magsasabi ng bigas kahit ho panaing mamaya. Eh, hindi ho nakatrabaho, lagi hong maulan eh. Eh, ang aking mga anak ay mag-iiyakan. Eh, kaya ako pupunta din eh, kay Kapitan Lupin. Naku, wag mo na lang sasabihin. Walang pondo si Kapitan Lupin. Ala, eh, alam na alam ko. Sa akin pa nga uli humiram kahapon si Kapitan Lupin. Huwag ka nang pumunta at wala yung pundo. Wala. Ay nako! Ay saan ho kaya makakahiram ng panaing mamaya? Are, may bigas ako din sa amin. Oh, iyon na laang are. Huwag mo na lang sasabihin kay Kapitan Lupin na ako'y nagbigay ha. Ay, huwag ka nang pumunta kay Kapitan Lupin. Oh, iyon na ang bigas na are. Sa bait nga din ho ni Kapitana at yan nga ho't ibinigay na niya ang bigas. Maraming maraming salamat ho, Kapitana. Tiyak ho ngayong botohan, eh kayo'y panalo na naman.
Yes!
Dahil ang inyong puso ay nasa mahihirap. Ay maraming maraming salamat ho. Sige ho, at ako ho'y aalis na. Maraming maraming salamat ho. Salamat ho, Kapitana. Sa araw nga hong iyan ay may napasaya na naman ang ating Kapitana na bigyan niya ng bigas.
Ay, tama na ang exercise, Kapitana. Pawisan na. Baka may dumaan pa uli. Naku, kung ano na namang hihingin. Papasok na si Kapitana sa loob.
At habang siya kahoy nagpupunas ng pawis, aba ay may nakita na naman siyang parating. Isa na naman niyang kabarangay.
Magandang umaga, Kapitana! Iyan na nga ang sinasabi ko. Magandang umaga! Pasaan ka ga? Agang-agay kay Yagyag. Dini ho, kay Kapitan Aldamas. Ako manghihiram ng 200,000 piso.
Wow!
Aba, ay apakalaki naman ang hihiramin ma. Ay, aanhin mo ka iyan? Ay, maririmata ho ang aming lupa at bahay ng bangko. Kaya ho ako pupunta kay Kapitan Aldamas. Yun ho, ay napakabait ni Kapitan Aldamas. Kaya ho ako doon pupunta.
At kita naman ho ninyo, aalis na hindi si ate.
Hindi niyo ho ako pipigilan, Kapitana. Ala, ay hindi kita pipigilan. Pumaroon ka na kay Kapitan Aldamas. Makakahiram ka doon. Lakad na. At baka ay makaalis, eh, maaga yung naalis. Pumunta ka na kay Kapitan Aldamas. Sige, yagyag. Eh, wala ho kayong mapapahiram sa akin, Kapitana, na 200,000 piso. Hindi na ho ako napunta kay Kapitan Aldamas. Ala, ay wala nga ako ng gayang kalaki. Ikaw ay pumunta na doon kay Kapitan Aldamas. Lakad na. Siya, baka ho kayo matalo ngayon. Iyain ang matalo. Pagkagayaan naman kalaki hinihiram mo. Ubos ang pera ni Kapitana. Huh, iyain ang matalo.
Parang nga ho nagalit si ate habang umaalis.
Aba, eh bakit ito nangibit sa akin?
Abay, ngingibitan din kita ngayon. At dahil nga ho diyan ay napakanta muli si Kapitana.
Ayuda! Ititigil ko na ang ayuda. Kayo'y sumusobra. Ititigil ko na ang ayuda ni Kapitana. Wala nang ayuda. Tigil na. Tigil na.